Yon! What's up sa inyo mga idol? For today's video mga idol, ay nandito tayo ngayon sa Paresan, Mami at Goto ni Kuya Ge. Ayan mga idol, may nabalitaan kasi ako dito na masarap daw ang kainan dito sa may bandang General Trias, kaya binisita ko na ito. At tamang-tama, hindi pa ako nakapag-almusal, kasama ko nga pala ang aking pinakamasungit na commander. Balita ko kasi sa tindahang ito mga idol ay meron silang overload Pares Beef Lechon Bagnet with unli rice mga idol dito sa tindahang ito. So kung bibisitahin niyo mga idol, itong location nito ay sa General Trias, Cavite. Bandang Biclatan lamang mga idol at napakadaling hanapin. At dahil malapit lang naman kami dito mga idol sa tindahang ito ay nag-take out na lang muna kami para makatikim din yung tao sa amin. At ito nga pala ang kanilang mga menu mga idol. Tingnan nyo na lang at pwedeng pwede kayong mamili dyan. Overload Pares Beef Lechon Bagnet unli rice, at yan po ang aking babalikan sa susunod na aking vlog. So ngayon mga idol, ang kinuha ko lang muna ay pares at saka two rice yan. Babalikan ko to mga idol at sigurado siguradong hindi hindi ako magsisisi dito. At eto na nga mga idol, tinatawag na ako ng aking commander at naibalot na raw ang aming in-order na pares. Magkano?
sixty-five lang.
sixty-five? Mura lang. Tara, uwi na natin yan. At pagdating namin sa bahay mga idol ay agad kong pinabuksan ang pares at nakita ko pala yung kanin may kulay pa. Wow naman, at talagang mukhang masarap. At nilasahan agad ito ng aking commander at ang sabi niya masarap daw pala talaga ang pares dito sa may bandang Biclatan. So ako naman ang titikim kung talagang masarap.
Lalo na kung may bagnet. Bagnet, may bagnet na kasama eh ngayon.
Sarap. At nang malasahan ko nga mga idol ay talaga namang pasok na pasok sa aking panlasa at sigurado sigurado ako'y babalik pa. At sayang mga idol, hindi ko pa natitikman ang bestseller kaya babalik tayo doon para matikman natin ang lechon bagnet. So kayo mga idol, puntahan nyo na rin ito sa General Trias Cavite, Biclatan. So tara! At salamat sa mga nanood.